Kami noon para sa papalapit na International Working Women's Day sa March eight po.
Tama po ba na yung ah, nangyari ay ah, ito po March seven madaling araw? Tama po ba?
Yes po, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, maaari po bang ilahad mula po sa perspective ni ah, Ma'am Liezel, ano po ang ah, nangyari noong madaling araw ng March seven, twenty twenty-one?
Yes po, Mister Chair, nakaupo po kami noon sa gilid ng higaan ng foam. Nakalatag po siya sa sahig. Niyakap ako para protektahan ako at saka po pumasok ang mga, mga kapulisan. Sumisigaw po sila na dapa-dapa. Nakita ko po na nakaupo, naka-uniforme po sila at may mga baril po sila. Naka-camouflage po. At may mga pa- patches ng P N P Rizal at P N P Laguna po yung kanilang mga damit. Sila po ay naka-ski mask po. Pero saan po nilang binuksan yung gate at pinto ng office namin. Pagkatapos po, hinadyakan po nila yung pintuan namin sa second floor.
Ah, Mister Chair, ah, bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong ah, makumpirma mula kay ah, Miz Liezel. Ah, nabanggit po ninyo na may nakita kayong patch ng ah, P N P Rizal tsaka P N P Laguna doon po sa suot ng mga ah, pulis na lumusob sa
Sa opisina.
Workers Assistance Center. Tama po ba iyon?
Yes po. Yes po, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, sa pagkakaalala po ni ah, Ma'am Liezel, ilan po yung mga pumasok sa kwarto kung nasaan po kayo ni ah, Manny Asuncion?
Mister Chair, anim po sila at marami pa pong iba sa pasilyo. Lahat po sila ay nakasuot ng ski mask o bonnet, kaya po matalang po yung kita.
Ah, ibig sabihin po, ah, Ma'am ah, Liezel, kung kakayanin po natin makapagpatuloy, ah, nabanggit po ninyo merong anim na pumasok. Ibig sabihin po, dahil may takip yung mga muka, wala po ni isa na nakita po ninyo yung mga muka nila.
Yes po, Mister Chair. Wala po.
Pero sigurado po kayo doon sa nakita ninyong patch ng ah, P N P sa kanilang mga suot.
Yes po, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, ah, liban sa nakita ninyo na merong patch ng ah, P N P Rizal tsaka P N P Laguna, meron pa po ba kayong ibang nakitang ah, identifier o parang kakaiba sa kanilang mga suot?
Yes po, Mister Chair.
Ano po iyon, na uh, Ma'am Liezel?
Halimbawa po sa kanila po bang, yung mga nameplate po ba nila, kita po ba yung nameplate?
Hindi po, Mister Chair, nakatakip po yung kanilang nameplate. May isa pong lalaki na galit na galit po doon. Gusto na pong barilin si Manny.
So Mister Chair, lahat po sila, yung mga nameplate po nila ay may takip po yun lahat.
Yes po, Mister Chair.
Ano po yung nakalagay na takip?
Wala po yung nakaano po dito, sa nameplate po nila.
Ah, Mister Chair, pagkatapos kayong ah, padapain, ano pa yung ginawa ng mga pulis na pumasok sa kwarto?
Habang po pinadadapa po kami, si Manny po ay nakita kong nakadapa po siya sa may hagdan, habang ako naman po ay kinaladkad ng apat na pulis pababa sa kusina. Bago hinila pababa, nakita ko pong duguan na, nakadap, na nakatutok ang baril sa likod niya habang kinakalakad, kinakaladkad po ako at narinig ko po yung sigaw ni Manny. Mga tao rin po kami.
Ah, Mister Chair, sa usapin naman po ng search warrant, ah, nagtanong din po ba kayo o si ah, Manny Asuncion ah, kung merong search warrant na dala o pinakita yung mga pulis?
Opo.
Tapos yun, meron po ba silang nilabas o pinakita ang search warrant?
Wala po, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, pagkatapos ng mga nangyari so far na pinadapa tapos ah, kinaladkad din si ah, Manny Asuncion, saan kayo naman po, saan po kayo nun dinala ng ah, pulis?
Inilabas po nila ako sa bahay. Narinig, nakarinig na po ako ng putok mula sa itaas kung saan naiwan po si Manny, Mister Chair. Napapikit na lang po ako sa sarili ko at sinasabi ko pong pinatay na po nila ang aking asawa.
Ah, paano po ninyo ah, nasabi na nung narinig po ninyo yung mga putok ng baril ay uh, yun po ninyo yun na yung ah, signal na napatay na po si ah, Manny Asuncion?
Yes po, Mister Mister Chair, kasi po nakita ko mismo na walang kalaban-laban si Manny sa mga pulis. Kasi po mataba po siya at hindi na ganong kaliksi. Hindi niya kayang lumaban o tumakas po. Naka-restrain po talaga si Manny at marami yung mga pulis na nakatutok ang baril sa kanya.
Ah, Mister Chair, tanong po natin kay ah, Miss Lizelle, nung panahon po ba na iyon, armado po ba si Manny Asuncion?
Hindi po, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, meron po bang pinagmamay-ari ang armas si ah, Manny Asuncion?
Wala po, Mister Chair.
Sa buong ah, pagkakakilala po ninyo, ay meron po bang pagkakataon na nagmay-ari po ng baril o kahit anong armas si Manny Asuncion?
Wala po, Mister Chair. Halos hindi na po kami makabili ng bigas o mga kailanganin po namin. Kaya po hindi po ganun tipong bibili si Manny na may-ari ng baril.
Ah, Mister Chair, matanong na lang din po natin kay ah, Ma'am Lizelle. Kayo po, Ma'am Lizelle, meron din po ba kayong pinagmamay-ari ang armas o baril?
Wala po, Mister Chair.
Sa buong buhay po ninyo, may pagkakataon po ba na kayo din ay nagmay-ari ng armas?
Wala po. Hindi po, Mister Chair.
Kailan na po yung parang, siguro kung may pagkakataon po na nakalapit po kayo sa kahit anong armas, may ganun po bang pagkakataon sa buhay ninyo?
Mister Chair, sa totoo lang po, nung unang dinumog kami ng mga pulis, first time ko po makakita ng mga baril sa malapitan po.
Ah, Mister Chair, ah, kung babalik po doon sa naging insidente, may nakita po ba kayong kakaiba sa mga uh, pulis na involved dun sa insidente?
Yes po, Mister Chair, yun ko pong sinasabi nung una, may isang maliit na pulis, nagigil na gigil po na patayin si Manny. Sa kwarto pa lang po, halos kalapitin niya na yung gatilyo, yung kamay, yung kanyang daliri nakasuot po sa trigger ng baril po. Pasensya na po, Mister Chair. Hanggang ngayon, sobrang trauma po ako na pag nakakita po ng pulis. <laughs>
Sige, ah, Mister Chair, ah, sa punto pong ito, ah, naunawaan po natin ang ah, nararamdaman po ni ah, Miz Lizelle Asuncion na hindi po natin ninanais na parang ma-relive po sa kanya yung ah, insidente. Kaya ah, at this point, ah, Mister Chair, I would redirect my questions muna sa iba pa nating resource persons ah, regarding ah, the details habang ah, in, ah, bibigyan po natin ng ah, time si Miz La- Lizelle Asuncion po na na po muna ah, maka ma-regain po yung kanyang ah, composure.
Sige, okay. Uh, you have three more minutes, uh, Congressman Raul.
Thank you. Thank you, Mister Chair. Ah, Mister Chair, dahil nandito po ang ah, Human Rights Organization na ah, Karapatan ah, with Miss ah, Christina Palabay. Ah, Mister Chair, gusto po nating malaman ito pong nangyaring ah, pagpatay po kay Manny Asuncion tsaka doon po sa couple na nabanggitin po kanina. Meron din po bang iba pang mga instances na kung saan may mga operations na nasa ilalim ng command responsibility ni uh, Debold Sinas tsaka ni Lito Patay na nagdulot din ng mga ah, patayan sa ating mga kababayan?
Magandang gabi po, uh, Mister Chair. Ah, sa totoo lang po, una po naming narinig ang pangalan ni ah, Colonel Lito Patay dito po sa Batasan. Dahil ah, napakarami po kaming ah, naiulat sa amin na mga pagpatay dito. Um, pangalawa, yung pangalan ni Colonel Patay and ni General Sinas nung nagkasama sila sa P R O seven, um, dun po, kumbaga tail end na lang yung Bloody Sunday Massacre eh. Dun po maraming naganap na pagpatay, lalo na po sa Negros.